Okay, punta lang po tayo sa ating Google Apps. Search www.pagibigfund.gov.ph. Check lang po yung maliit na box, then proceed. Ganon din po dito. Check then proceed po. Hanapin po yung Virtual Pag-ibig member, ayan. Oh, maliit na box. Check and proceed. Tapos login. O dito guys, ilalagin lang natin yung ating user ID and account. O, itong maliit, tatlong maliit na guhit sa taas. Click lang po natin yan. Then dito tayo sa Pay Online. Yan. O, hanapin natin dito yung multi-purpose loan. Dahil sa multi-purpose loan tayo magbabayad. Then dito guys, yung sa payment option, category, so ilalagay natin dito is membership category pala, sorry. Local. Payment method natin is dahil through GCash tayo magbabayad, pindutin lang yung Maya and GCash. So dito po, i-add lang po natin o i-input lang po natin yung ating Pag-ibig number. O, ayan guys, i-cover ko lang muna yung aking password. Sunod dito guys yung amortization. Kung magkano yung ano mo, yung babayaran mo. So sa akin, pwede naman kahit na magkano yung pwede mong ibayad. Huwag lang bababa lang doon sa monthly amortization. So dito, nandiyan na-indicate yung convenience fee. 5 pesos lang po yun.
O, dito guys, sa billing address and contact information, dito is yung billing address line 1, yung address ng inyong bahay o yung present address nyo. So, sa akin, dahil naka automatic na yung aking address dito eh. Double check lang po natin guys, no? Yung ating mga details. O dito naman sa ano, country, so syempre, Philippines tayo. Hanapin natin yung Philippines, no? O yan, Philippines. So, ayun. Kung makikita nyo, no? Yung CTA address municipality niya, no? O, dahil taga-Taguig ako dito, o sa Taguig. Yung prefix pala, no? Yung guys, yung dito, ito yung 4 numbers na nag-start ng ating number. Yung mobile number natin. So sa akin, 0907 dahil my auto and text, so ilalagay po natin dyan sa prefix. So dito sa baba, ayan, itatype mo yung kasunod na number, yung kumpleto na. Kunwari, 0907 sa akin, 636. Yung, dito na mag-uumpisa yung 6365083. Yung aking number. And then, pwede rin natin ilagay dito yung ating ano, members email address. So, kailangan yun kasi dito si Pag-ibig mag-update. Ito, i-type lang po natin. Oh. Gayahin lang po natin itong ano na to. Ito, na code na to. So, E, G, T, E, G, no? Then, check yung maliit na box. I agree. And then, next. Oh, dito guys, double check natin lagi yun. So, eto, may naka-red. So, ibig sabihin ito, may kulang dito sa ating ano, pinilapan, no? Sa ating nilagay na ano. So, kailangan pala dito is may ano rin, may na-filled out din tayo dito sa billing address line 2. So, ang gagawin ko rito, yung billing address line 1 is yung street ko at saka yung purok. So, ilalagay ko dito yung sa line 2 is yung Barangay Lower Bicutan. So, ayun, scroll down lang. Naka-check na siya. So, next na natin, no?
O, dito, guys, kung okay na, no? O, double check lang natin kung tama yung mga details na nilagay natin, no? Importante yung nado-double check natin para hindi tayo magkamali, hindi magkaroon ng error yung ating ano, pagbabayad, no? So, dito, kung okay na tayo, no? Kung na-check na natin at okay na. Sa akin kasi, in-screenshot ko yan. Ayan. So, proceed na tayo. Okay, so dito guys, no? Dahil GCash tayo nagbayad, so click natin tong ano, GCash. Eh, nare-redirect tayo sa payment, ano, no? Dito, lalagyan natin yung ating ano, GCash account. So, number. Type natin yung number, na. Pag okay na, so next na natin. Then yung ano, yung OTP, so i-input lang natin yung ating OTP, no? Then password, no? So, yun. Ko-cover lang natin, no? So, next natin, no? Ngayon guys, pagka nandito na tayo ngayon sa GCash, click lang natin tong pay. Yung binayaran natin, no? And dito, proceed lang po natin, no? Pindutin lang natin yung proceed. Pasensya na guys kung medyo loading yung ano natin, no? Yung internet, yung medyo mahina. O, so ayan, yung payment successfully na natin, no? Yung ating binayaran na 700. Oh, and then makaka-receive din po kayo ng text galing kay Pag-ibig after nyo magbayad. After 7 days, ilalagay na natin yung ating ano, no, yung account. Kasi hindi naman agad-agad i-posting ka agad yung ano, yung binayaran natin. So, maghihintay tayo 5 to 7 days yung processing ni ano, ni Pag-ibig, no. So, yun, lalagyan natin yung ating ano, account. O, pagdating dito guys, no, o, tingnan natin yung ating multi-purpose loan and then view. Click lang natin tong view, no? Scroll down lang natin, no? Type natin yung ano, yung taon ng kasalukuyan. So, 2024. Yan. And then, view natin, na. Click natin tong view.
So, dito guys, no? Scroll down. And then, ayan, makikita na natin dito, no, yung date na 7/25/2024 nung nagbayad tayo. And then yung resibo, and then yung amount kung magkano yung ating binayaran. So, ayun lang guys. Maraming salamat.